twenty-six anyos nga babae natukiban nga nagapang-scam online matapos maaresto sa kaso nga cyberlibel. Suspect ginapahayag wala gina-deliver ang items apisar naka-down payment na ang mga customer sini. Si Kim Salinas nakatutok exclusive.
Naaresto ang twenty-six anyos nga babae nga si alias Pau, tumandok sang San Jose Antique sa kaso nga cyberlibel sa isa ka mall sa Mandurriao, Iloilo City, sang Domingo sang gabi, Marso thirty. Ini paagi sa warrant of arrest nga ginpapanaog sang korte sang San Jose Antique. Matapos maaresto, nadiskubrihan sa kapulisan nga imbolbado ini sa pagpang-scam online. Masobra pulo ka reklamo batok sa suspect ang ginpalabot sa kapulisan. Modus kuno sini ang pagbaligya sa nagkalain-lain nga items online kaangay sang cellphones, pagkaon, kasapatan kag bisan pagparenta sang boarding houses. Apang wala man nag-aabot sa mga customers ang ilang order, apisar naghatag na kuno ang mga ini sang down payment. Ginpahayag sa kapulisan nga may isa ka customer nga nakuhaan sang suspect sang one hundred sixty thousand pesos nga kwarta.
Ang nagagamit sang Pauline C or uh, Pauline uh, Labonete, um, nadakpan naton diri sa uh, Station ten. Gaak ni siya nga kasambahay. Picturean niya ang ido kag i-post sa social media. Uh, oh, kag naga-pretend siya nga ibaligya ya ini sa less sa lesser nga presyo.
Isa sa mga nabiktima si Jamie nga residente sang Pavia, Iloilo. Nagganyat ini magbayad bangod one thousand five hundred pesos lang ang down payment sa isa ka unit sang iPhone. Apang wala ginagabot ang gin-order nga cellphone.
Mambal siya nga buwas ko lang ipadala kay nag-aberya sa shipping, tapos buwas ko lang ipadala kay ang akon nga supplier wala wala pa ka-contact sa akon. Damo siya rason, sir.
Wala nagpa-interview ang suspect sang ginkuhaan sang pahayag sang news team. Handa magpasaka sang kaso ang mga biktima batok sa suspect. Mensahe ni Jamie sa nangtunto sa ila.
Katapusan mo na ni tani, tani ma-learn mo ng lesson mo, hindi tanan nga tawo matunto mo, tani magbag-o ka na.
Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas. One Western Visayas.